Ayun, good morning mga master. Welcome to my vlog. It's De Libangan TV. Another day of fishing na naman mga master. Dito tayo ngayon sa spot. Dadalawang isip akong lulusong ako kasi maalon. Pero dahil angler tayo, mapipilitan tayong lumusong dahil maalon. High tide na rin mga master. So tara, samahan niyo ako sa aking fishing adventure here at De Libangan TV. Happy fishing mga master. Tayo naman naka-UL tayo. Naka-UL na. So dito tayo sa maalon. Bubugang spot na to. Titignan natin kung may mahuli tayo. Time check natin alas 6:30 ng umaga. 6:30 ng umaga mga master. <clears throat> Hindi natin kasama si fishing buddy natin, si Eresi TV. Wala, ayaw niyang sumama sa amin mga master. Sana makahuli agad tayo ng malalaki. At sana may malalaki para makauwi tayo agad. Lamig ng tubig mga master. Tapos maalon. Gamit kong lure ano, 6.5 cm. Tapos 7 grams yata ito. Kalimutan ko na. Yan. Nirepaint ko lang yun mga master. Pangit na kasi yung kulay niya eh. Wala tayong stickers. Kaya nirepaint ko na lang siya. Ang dami lumot. Lalaki ng alon. Nag-ano ako ngayon, pursiga ako mag-fishing. Dahil baka sa mga susunod na araw hindi tayo makapag-fishing mga master. Dahil busy na sa work. May darating akong bisita. Ayan. Shout out kay Alventure TV. Yan, Alvin John. It's my brother. Yan. Shout out sa iyo bro.
Ingat sa trip nyo papunta dito sa Pinas. Tsaka sa kanyang asawa na si JB. Ayan. First cast muna tayo dito. Lalaki ng alon. Mamaya na tayo lulusong, malamig-lamig pa eh. Tama na dito sa hanggang bewang. Malamig-lamig pa. Sunod-sunod ang ano. Alon na malalaki. Ayan o. Dadambuhal ng mga alon mga master. May kasabay tayong pumunta dito sa spot, yung mga, ayan, shout out sa mga sambak anglers. Nagmamamauhan sila mga master. Doon sila sa bato. Disposal kung tawagin. Ang paramdam ah. Fish on ang lumot. Puro lumot kasi ang spot. Ayun, fish on mga master. Fish on. Fish on mga master. Malaki-laki. Malaki-laki mga master. Pagod na siya. Ang lakas. Ang lakas mga master. Lakas niya.
Lakas niya. Baluktot na baluktot yung rod natin. Ano kaya ito? GT mga master. Talakitok. Malaking talakitok. Talakitok mga master oh. Ayun, landed. Whew. Whew. Ayun mga master oh. GT. Ah. Nandito sila sa gilid. <laughs> Ayun mga master oh. GT. Wow. <laughs> Whew. Fish on! <laughs> Ayun mga master oh, GT. Laki. Dali. Dali natin. Sinagpang niya malapit na. GT mga master. Ayun oh. Ang laki. Whew. First, ano natin, first strike natin to. Ayan mga master, oh, naka-unlock din tayo ng GT. <laughs> Woohoo! Hindi yata kasya sa lagayan natin mga master. Ah. Fish on, dali mga master. GT. Dito lang sa gilid.
Try pa natin mga master, baka meron pa. Dito lang sila sa gilid, sinagtong sa gilid mga master. Ah,
Size, oh.
sa harap ko lang.
Nice one.
<laughs> Dali nga sa harap ko lang.
Laki, oh. Sarap ng laban yan.
Buti ka mo hindi niya kayang itinakbo doon sa ano. Ang bato pa naman diyan sa dulo.
Batuan, babaw.
Oo.
Kaya na lang titin sa akin.
<laughs> Parang mga tidal wave na naman mga master. Tignan natin. Fish on. Ay, nakawala. Nakawala pa. Ayun, liit na checkered mga master. Second catch natin. Ayan. Ah! Oh, master, second catch. Pwede na to. So ayan mga master, umawat na tayo sa fishing. Ang lakas na ng hangin. Naswertehan natin yung ano, talakitok. Sa gilid lang siya kumagat. Bali, Isa lang yung nahuli natin dahil nga ang lakas ng alon. Tapos ang lakas ng hangin. Pero goods na goods dahil nakadali tayo ng malaking talakitok. Maaga pa, mga 9 pa lang ng umaga. Kaso ganito na yung hangin, hindi na tayo makahagis mga master. Tapos naglalaki na rin yung mga alon. Yan ang gamit natin ano, lure mga master. Repaint ko lang na kahapon. Nakadumali siya ng ano, talakitok na yun. Siguro ito mga master, nasa 2 kilo to. Ayan. Ito ang setup nating dala, UL na 20s. Ayan mga master. Ayan. Salamat at nabiyayaan tayo ng ano, malaking isda today. Yan ang video natin for today. Salamat sa dagat at biniyayaan tayo ngayon ng ano, GT mga master. First time ko nakaland ng GT. Halos lahat strike sinasabit sa ano, bato. Pero ngayon nailand natin siya, kaya congratulations sa akin. Ayan, shout out sa inyo mga master at happy fishing sa inyong lahat. Power, fish on.